Sige. Alay. Walang ano?
Eh.
Kamay to ka?
Ah, taas mo.
Kamay, kamay. Oh. Wait lang, kamay. Ah.
Ito, kailangan din ng ano yan, exhaust.
Oo.
Lugi talaga dito sa kabila.
Alisin mo dyan sa akin yan, video.
This month.
I don't know if it's, but it's the same thing.
Yan na, okay.
Gutom siya. Di mo siya makalupad po.
Kabilaan kasi yung singsing.
Hmm. Mabigat.
Hindi na niya nalalaglag to kasi kasi ikot-ikot niya.
Kaso, yung T V nila, no, mga gamit. Ah, ah, may mga T V na sila. Meron akong T V doon. Ah, dapat. <laughs> Kaya ko. May ano din doon, may power box. Pasok natin kaya.
Sige.
Oo, para...
Hi guys! Ayan, almost done. Pintura na lang kulang. Ayan. Pintura at saka tapal. Punta tayo sa kabila kasi doon yung gagawin ko. Ayan. Ayan yung dalawang partition dyan. Tapos ito yung ginagawa pa. Ito yung last. So, ito muna yung tatapalan natin. Tapos yun sa taas. Tsaka yun. Meron pa dito. Ayan. So, let's go.
Meron pa dyan. Tsaka isa pa sa taas. Pero wag na i-drill ng malakas. Huwag na i-drill yung sa bato.
<laughs>
Wala pa. Sa taas lang, higpit na lang. Kunti lang siya. Basta lang. Saan ba? Ba? Pag ganyan?
Oh.
Tama ka?
Magdahan-dahan at matatalas yung mga ano. Ang ganda nito, Chloe, no? So, guys, malapit na matapos. Ayan na lang. Ayan na lang yung ano namin. Ay, ito pa pala. Sa loob. Ayan. Ayan, kulang. Ito. Ito pa pala maliit.
Dito yung exhaust, di ba?
Ayan.
Thank you.
Welcome.
Chicken biryani kay mga gutom ang nagtrabaho.
Can you give one plate, bro? Bro? Daghan kayo. I-take out ang panpagkuan.
Agani. So guys, malapit nang matapos. Ayan na lang. Hmm. Ayan na lang yung aanahin namin. Ay, ito pa pala. Yan. Sa loob. Ayan. Ayan, kailangan. Ito. Ito pa pala maliit.
Dito yung exhaust, diba?
Ayan. Ay, titirhan na nga. Ayan na siya. Ay, sorry. May ano na, may gamit na. Yung isa. Tapos na rin. Ang lamig ng easy. Punta tayo dun. So, ayan na siya. Wala pang ilaw. Kasi hindi pa tapos mag-wiring. Siya. Atos. Ayos. Ayan. Ayan siya.
So, sa last one. Ayan. Tapos na rin siya. Pero hindi pa siya nalinis. So, ayun lang. Tapos na yung ginawa namin. Extra-extra lang naman ako. Ganun. Diba? So, linis na lang yung kulang at saka wiring. So, thank you so much, guys. Bye!